Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Aprobado na ng Department of Budget and Management o D B M ang mahigit sa walong bilyong pisong budget para i-cover ang pangangailangan ng Department of Health sa pagpapatupad nito ng mga programang pangkalusugan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Aprobado na ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng higit sa eight billion pesos na budget para tugunan ang pangangailangan ng Department of Health sa pagpapatupad ng health programs nito. Kabilang dito ay ang pagbibigay ng medical assistance sa indigents at health emergency allowance naman sa mga health at non-health workers. Ayon sa D B M, ang halagang ito ay gagamitin para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated na nagkakahalaga ng two point four billion pesos at five point five billion pesos naman para sa public health emergency benefits and allowances sa mga health and non-health workers. Ayon kay Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, tulad ng kanilang ipinangako, patuloy nilang susuportahan ang mga programang naglalayong pangalagaan ang kapakanan ng ating mga kababayan. Ginagamit ang naturang medical assistance para sa pagpapaospital at suportang medikal para sa mga pasyenteng may kapansanan at indigents, ngunit hindi limitado sa mga inpatient, outpatient, comprehensive check-ups at emergency services, pati na rin sa mga gasto sa gamot at bayad sa doktor. Sa kabilang banda, ang nabanggit na benefits at allowances ay kinabibilangan ng Health Emergency Allowance o one COVID nineteen Allowance, Special Risk Allowance, COVID nineteen Death Allowance at iba pang benepisyo. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang interes ng pinakamalaking Indian commercial port operator na mamuhunan sa Pilipinas. Sa kaniyang pagbisita sa palasyo, inihayag ni Karan Adani ng Adani Ports and Special Economic Zone Limited ang plano nilang mag-expand sa Pilipinas, partikular na sa sektor ng transportasyon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Bumisita kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacanang si Karan Adani, ang Managing Director ng Adani Ports and Special Economic Zone Limited o A P S E Z Limited. Kilala ang kumpanya bilang pinakamalaking commercial port operator sa India. Ayon kay Adani, interesado silang mag-expand sa Pilipinas lalo na sa mga sektor ng transportasyon, logistics at renewable energy. Sa Bataan ang target ng A P S E Z para sa kanilang port development plan. Balak ng kumpanya na mag-develop ng twenty-five meter deep port na kayang mag-accommodate ng Panamax vessels. Welcome kay Pangulong Marcos ang planong pamumuhunan ng A P S E Z sa Pilipinas, lalo't naghahanap anya ang pamahalaan ng mga oportunidad para mapabilis ang modernisasyon ng mga port sa bansa. Makatutulong kasi anya ito sa pagpapalakas ng kalakalan na lilikha rin ng maraming trabaho. Napag-alamang ang A P S E Z ang nag-ooperate sa halos one-fourth ng cargo movement sa India. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
May hirit naman sa DOLE ang isang workplace safety group para sa bayad na mandatory na heat breaks at adjusted work hours para sa mga empleyado kasabay ng nararanasang matinding init ng panahon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Umapila ang isang workplace safety group sa Department of Labor and Employment na gawing mandatory ang bayad na heat breaks at iba pang safety protocol sa gitna ng matinding init ng panahon. Ayon sa Institute for Occupational Health and Safety Development, nakatanggap sila ng reports na tumataas ang mga kaso ng pagkahilo, high blood pressure at pananakit ng ulo ng mga manggagawa. Hinimok din ng grupo ang DOLE na iobliga ang employer sa pagpapatupad ng adjusted na pasok sa trabaho, pagbibigay ng medical check-ups, maayos na ventilation at libreng access sa inuming tubig. Una namang naglabas ang DOLE ng labor advisory na humihimok sa employees na siguruhin ang kaligtasan ng kanilang mga manggagawa at iwasan o kontrolin ang nararanasan nilang heat stress. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa seventy percent naman ng kompleto ang South Luzon Expressway o S L E X Expansion Project ng San Miguel Corporation. Matutugunan daw ng pagtatapos sa proyektong ito ang problema ng mga motorista at commuter sa matinding trapikong nararanasan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Halos pitungpung porsyento ng kumpleto ang South Luzon Expressway o S L E X Expansion Project ng San Miguel Corporation. Sa isang pahayag, sinabi ng S M C na umaasa silang makukumpleto ang pagpapalawak ng S L E X sa Disyembre ngayong taon na tamang-tama para sa holiday season. Layunin ng nasabing proyekto na palawakin ang S L E X mula sa tatlo hanggang apat na lane hanggang sa anim sa bawat side, northbound at southbound, bilang tugon sa dumaraming sasakyan dahil sa paglaki ng populasyon at ekonomiya, maging ang mapahusay na rin ang koneksyon sa pagitan ng Southern at Northern Luzon. Sinabi ng conglomerate na ang pinalawak na expressway ang gagawing mas mabilis, mas ligtas at mas maginhawa sa paglalakbay para sa mga nakatira sa Southern Tagalog, lalo na sa mga nagko-commute araw-araw papunta at mula sa Metro Manila. Inaasahang palalakasin din ito ang pamumuhunan sa Calabarzon, makatutulong sa pagdecongest ng Metro Manila at magbibigay ng makabuluhang benepisyo sa mga motorista.
Naglaan naman ang Department of Budget and Management ng higit sa tatlong bilyong pisong pondo para sa tulong-dunong program ng Commission on Higher Education. Layunin daw nito na suportahan sa pangangailangan pinansyal ang mga kwalipikadong mag-aaral at maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Kasabay ng pag-aproba ng Department of Budget and Management o D B M ng Special Allotment Release Order o S A R O, maglalaan na ang kagawaran ng nasa three point seven billion pesos para sa mga mahihirap na estudyante na nasa tulong-dunong program ng Commission on Higher Education o C H E D. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, aabot sa halos two hundred fifty thousand na mga kwalipikadong estudyante na naka-enroll sa mga C H E D-recognized public at private higher education institutions ang makikinabang sa ilalim ng nasabing programa. Layunin umano ng scholarship program na ito na masuportahan ng mga estudyante sa pinansyal para sa kanilang tertiary education at maipagpatuloy ang kanilang mga pag-aaral. Matatandaang aabot sa twenty-seven point two billion pesos na ang inilaan ng pamahalaan ngayong taon para sa free higher education program para sagutin ang mga matrikula at iba pang miscellaneous fee ng mga scholar sa state universities and colleges.
Sisimulan na ng Commission on Election o COMELEC ang paggulong ng demonstration ng mga bagong A Z Ms o Automated Counting Machines. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Millie Borja.
Planong itakda ng Commission on Elections o COMELEC ang demonstration ng mga bagong automated counting machines ng Mirror System sa loob ng tatlong buwan bago ang halalan sa taong twenty twenty-five. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, Target nilang masimulan ang demo sa Disyembre ngayong taon hanggang Pebrero sa susunod na taon. Layo ng demonstrasyon ng mga A C M na pangungunahan ng mga COMELEC field personnel na masanay at magamit ng maayos ng mga botante sa counting machine. Dagdag pa ni Laudiangco, nasa dalawang libong A C M sa kanilang planong ipakalat para sa naturang demo. Nakatakda naman na dumating sa Agosto ang unang batch ng A C Ms na gagamitin para sa training ng COMELEC Information Technology personnel at ng mga election officer.
Patuloy nang dumadagsa ang iba't ibang programa na iginugulong ng B A R M sa bagong tatag nitong walong munisipyo sa rehiyon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni June Dimakutak.
Tuloy-tuloy na ang buhos ng mga programa ng B A R M sa walong bagong tatag na munisipyo sa Special Geographic Area o itong S G A B A R M ng mga dating barangay mula sa Cotabato Province na ngayon opisyal nang nasasakupan ng B A R M. Upang masigurong kalusugan ng mga residente, dumating ang Project Tabang sa Ligawasan Town at mayroong five hundred eighteen beneficiaries ang nabigyang akses sa mga libreng gamot at ibang health-related assistance sa nilunsad na Medical Outreach Program na ginanap sa Barangay Rajamuda, Municipality of Ligawasan, S G A B A R M. Ayon kay Project Tabang Head Senior Deputy Minister Abdullah Don Cosain, ang lokasyon ng walong bagong tatag na munisipyo ay pawang nasa far-flung areas na nasa bahagi na ng Ligawasan Marsh na sa matagal ng panahon ay bihirang mapasok ng mga programa ng pamahalaan dahil sa banta ng mga kaguluhan noong dulot ng A F P at ng M I L F war. Ang mga libreng pangkalusugang assistance tulad ng free consultations, check-up sa mga matatanda at mga bata, dental at libreng tuli ay isang napakalaking biyaya na maituturing ng mga residente ayon pa kay Project Tabang Health Ancillary Services Unit Head City Majadia Omar. Katuwang din sa nasabing programa ang Ministry of Health, B T A member Ahmad Jack Abbas, R M D U Probar, I P H O, L G U of Ligawasan at barangay officials ng Barangay Rajamuda. Magugunitang noong sixty-three barangays pa lamang ang walong munisipyo ay naumpisa na ng Ministry of Public Works led by Minister Edward Guerra ang paggawa ng mga bagong concrete bypass roads, tulay at pagpapatayo ng mga street solar lights sa area. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Naging makulay naman at masaya ang naging pagdiriwang ng kauna-unahang Bicol Loco Hot Air Balloon Festival sa Bicol. Tampok ang iba't ibang hot air balloons at flying exhibitions para sa mga manonood. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Masayang ipinagdiwang sa Bicol ang kauna-unahang Bicol Loco Festival na ginanap noong May three hanggang May five. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, maliban sa rikit ng Bulkang Mayon, ay nais din nilang ibida ang makulay na kultura ng Bicol sa Hot Air Balloon Festival na ito. Maganda rin aniyang plataporma ang pistang ito para sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng kanilang rehiyon at maipakilala sa buong mundo sa pamamagitan ng cultural exchange. Maliban pa sa mga tampok na makukulay na hot air balloons, ay marami pang iba't ibang aerial at flying exhibitions ang napanood tulad ng skydiving, paramotors, drones, ultralight planes at aerobatics. Pinasaya rin ng pista mula sa pagtatanghal ng mga kilalang artista tulad ni Sarah Geronimo, Bamboo, Ely Buendia at Jericho Rosales at iba pang talents na nagpasaya palalo ng kauna-unahang Bicol Loco Festival ng Bicol. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Siargao kabilang sa listahan ng top destinations for slow travel ng isang booking platform. Ang mga detalye ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Muli na namang nakasungkit ng pagkilala ang dinarayong isla ng Siargao. Sa pagkakataon kasing ito, kabilang ang tinaguriang surfing capital of the Philippines sa listahan ng top destination for slow travel ng kilalang booking platform na Agoda. Pero ano nga ba ang slow travel? Ito ay isang approach sa paglalakbay kung saan namamalagi ng mas matagal at mas nagpo-focus sa pagkakaroon ng deeper connection with local cultures ang mga turista. Ayon nga sa isang post noon ng naturang travel company, ang pagkakaroon ng slow travel mindset ay pagiging focused sa journey rather than just the destination. Ang rankings ng Agoda ay batay sa booking na naitala sa kanilang platform mula Enero hanggang buwan ng Marso ngayong taon, kung saan nanguna sa may average length of stays ang binansagang surfing paradise na Khao Lak sa Thailand. Pumangalawa ang vibrant and dynamic city ng Seoul sa South Korea. Third on the list ang Perhentian Islands na sinasabing ultimate tropical getaway sa Malaysia. Pang-apat ang capital city ng Japan, ang Tokyo. Panglima ang ipinagmamalaki nating teardrop-shaped island of Siargao. Pang-anim ang Pekanbaru, Indonesia para sa mga naghahanap ng urban energy with cultural heritage. Nasa seventh spot naman ang largest city in Vietnam, ang Ho Chi Minh City. At top eight ang historic city of Ahmedabad na matatagpuan sa India. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pondong inilaan ng Department of Budget and Management o D B M sa Commission on Higher Education o C H E D para sa programa nitong Tulong Dunong Program. Isa kasi sa pangunahing layunin ng programang ito ay ang magbigay ng suportang pinansyal sa mga mag-aaral sa kolehiyo upang maipantustos nito sa kanilang mga matrikula at expenses sa kanilang pag-aaral. Malaking tulong din ito upang magbigay ng pag-asa sa mga estudyante na kahit mahirap ang buhay at malaki ang gastusin upang makapagtapos ng pag-aaral, ay may programang tutuwang sa kanilang mga pangangailangan. Bilang isa rin kasi sa natulungan ng, ah, programang ito nung ako'y nag-aaral pa, nawa ay magpatuloy ang programang ito at mas marami pang deserving na mga estudyante ang mabahagian ng oportunidad sa suportang ito at makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes rin, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.